Ang pag-utot at ang kamote, ano ba talaga ang katotohanan dito? Aba, kung nakaranas po kayo ng gas at bloating pagkatapos kumain ng kamote, hindi po kayo nag-iisa. Pag naranasan ba natin ito, senyales ba na dapat po nating iwasan na kumain po tayo ng kamote? Kung may problema ba tayo sa bituka tulad ng GERD, ulcer, acidity at iba pa, dapat bang iwasan din natin kumain ng kamote? Ang kamote po ay meron pong tinatawag na asukal na raffinose at meron din po itong carbohydrates na oligosaccharides. Itong dalawang ito po ay mahirap pong tunawin ng ilang tao. Ang mga hindi natunaw na oligosaccharides at mga raffinose po ay fini-ferment po yan ng ating gut bacteria na humahantong naman sa pagkakaroon po natin ng gas at bloating. At yung pangalawa ay napakataas po ng dietary fiber po nitong kamote. At itong dietary fiber na ito ay pagkain po ng ating mga good bacteria. Kaya natutuwa naman ang mga good bacteria natin pag tuwing kumakain tayo ng maraming kamote, para po sila nagfifiesta. At yung byproduct po, pag sila po ay kumain itong dietary fiber, ay gas at bloating din po. Kaya po, pag titingnan po talaga natin ay hindi po masama ang pag-utot at yung mga bloating na yan pag kumakain po tayo ng kamote. Dahil ito po ay senyales na gumagawa po tayo ng mga good bacteria po dyan sa ating bituka. At alam naman po natin na pag mas marami tayong good bacteria kaysa bad bacteria, ay maganda po ito sa ating kalusugan. Nakakatulong po ito sa mga sakit po natin sa bituka katulad na lang ng GERD, ng mga ulcer na yan at kung ano-ano pa. Meron naman pong mga pwede nating gawin para maibsan po ang pag-utot na ito. Unang-una po, lulutuin po natin ng mabuti yung atin po kamote. Pangalawa ay wag po tayong kumain kaagad ng sobrang marami. Kailangan po unti-untiin po natin hanggang masanay po yung ating gut microbiome na mag-adjust. Pangatlo ay isama po natin ang kamote sa iba pang pagkain na nakakatulong sa pagpapagaan ng mga sintomas ng ating pong bituka tulad ng mga probiotics o digestive enzymes. Tandaan po na kung patuloy po na lumala yung ating mga sintomas ay mas maigi na rin po na kumonsulta tayo sa isang doktor.